Ito po mga kainsan, no, medyo nasusunog na po yung mga gilid-gilid ng ating mga ipa. Kailangan nating tabunan yan mga kainsan para maganda po yung pagka-carbonize niya at saka hindi siya magiging powder. Magandang araw po sa inyong lahat mga kainsan. Ngayon po ay papakita ko po sa inyo yung pinakasimpleng paraan ko po ng paggawa ng carbonized rice hull. Dahil dito po sa amin mga kainsan ay libre lang po yung mga ipa ng palay at hinihingi lang po namin dito po sa mga malapit na kiskisan. Pasensya na po yung aking alagang aso na si Chow Chow ay napakakulit po dyan mga kainsan. Siya po yung kasama ko lagi dito sa bahay dahil lagi po akong nagsusulo. Bali dalawa po yung alaga ko mga kainsan. Ayun po yung isa, yung puti si Yoming naman po yung isa. Dahil bagong ani po yung mga palayan dito sa amin na mga kainsan, eh marami po yung mga tuyong gayami. Kaya ito po yung gagamitin kong panggatong para sa gagawin nating carbonized rice hull. Kung wala naman po kayong mga gayami, pwede rin po kayong gumamit ng mga tuyong dahon ng saging mga kainsan. Basta kung ano po yung available po sa inyo. At itatali ko lang po sa isang patpat. Saka ko naman po sisindihan mga kainsan at saka lalagyan ko po mamaya ng ipa. Ayan po mga kainsan. Kung napapansin nyo po ay umuusok na po siya. Unti-unti na po siyang nasusunog. So hintayin lang po natin mga ilang oras. Pagka ito po ay nasusunog na yung gilid-gilid niya, kakalat po natin o tatabunan natin ulit ng panibagong mga ipa para pantay po yung pagkasunog niya. So ito po yung DIY o do it yourself mga kainsan, yung paggawa ko po ng carbonized rice hull. Para po ito ay gagamitin ko sa aking mga tanim. So against the light po siya, maliwanag na po kasi mag alas 8 pala ng umaga. May mga tanim po ako dyan mga sili, saka doon sa likod ng bahay. Gagamitin ko po itong magagawa kong carbonized rice hull sa aking mga tanim. Gagawin ko po siyang pataba. Gusto ko kasi mga kainsan yung organic lang po yung ating mga gulay. Para hindi po tayo gagamit ng mga fertilizer na pataba. Para healthy ang buhay mga kainsan.
Bale, after 4 hours mga kainsan, ito na po yung ginawa nating carbonized rice hull. Pwede na po ito mga kainsan. Lagyan ko na lang siya ng tubig para hindi po siya magiging abo. Okay na po ito. Pwede na po natin gamitin ito na ihalo, pampataba po ng ating mga halaman. Yan, kung napapansin nyo mga kainsan, no? Ayan. Carbonized na po siya. Pwede na po ito. Ayan, lalagyan ko na siya ng tubig para mamatay na po. Ayan, pwede na po ito. Perfect. Maraming salamat po sa inyong panonood mga kainsan. Sana po ay nakapagbigay po ako ng kunting impormasyon at aral sa inyong lahat. Kung nagustuhan nyo po yung aking ginawang video ay pwede po paki-subscribe po yung aking YouTube channel, paki-like, at pwede pong mag-iwan lang po kayo ng kunting komento. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.